Hello mga ka-solar. Ito ulit ang inyong lingkod, si Solar Kapampangan, at welcome back ho sa ating munting channel dito sa Solar Kapampangan. Okay, bali for this video, papakita ko lang sa inyo yung ating munting setup. Actually, meron tayong anim na setup dito sa bahay. Iba-iba sila, explain ko sila isa-isa at <clears throat> ipapakita kung ano yung kaya nilang paandarin. Okay, hindi ko na papahabain to, mag-start na ho tayo dito sa pinakauna. Okay, bali ito yung unang dalawang setup natin mga ka-solar. Umpisan muna natin dito sa una. So dito sa una, meron tayong battery, meron tayong charge controller na 40 amps. Yung battery pala natin mga ka-solar is dalawang 50 AH na lifepo4 at isang 60 AH na lifepo4 din. Kung mapapansin nyo ito, naka-build agad. Yung isa, in-assemble po natin yan. Matagal na ho ito eh. Sobrang tagal na to. Na na-post ko na dati sa mga previous videos ko yung ginawa ko to. More than 4 years na yata yan. Pinagparallel ko lang po yan. Bali, ang system po dito pala is 12 volts. Ito po, naka-harvest siya ng 7.8 to 7. Maaga pa ho kasi alas 8 pa lang kaya medyo mababa pa. Mamaya abot ho ng 30 amps yan kasi meron tayong dalawang 300 <clears throat> watts na panel dyan naka-series. Okay, bali ang unang setup pong ito ay napapagana niya lahat ng aking mga ilaw dito sa labas. Kapag gabi ho kasi punong-puno ng ilaw itong bahay. Napakaliwanag ho niyan. Siguro hanggang taas yan ang iilaw. Alam ko nasa 12 o 13 yata yung mga ilaw ko na sisindi. Hindi ko na siya ginawang automatic. Ginawa ko na lang siya ng isang breaker switch na kapag inon mo, iilaw na yan. Minanual ko na lang ho, hindi ko na siya in-automatic. Okay. So yun ang unang setup natin is off-grid. May solar panel, may battery, may charge controller. Ayan, yun yung off-grid na ang sinisindihan lang po nito is yung ating lahat ng mga ilaw. Ayan, magdamag kong nakasindihan. Umaga pa lang, hindi halos nauubos, 13.5 na. Ayan, mamaya mas mainit pa yan, abot ng 30. Kaya wala pang alas 12, punong-puno na ho yan. Mag-float na yung charge natin. Okay. Yung pangalawang setup natin is, ito hindi ko masyado mapapakita kasi na-repair ko yung isang inverter natin. Nasira, nandito ho yun. Mamaya papakita ko, doon sa loob meron akong ganon. Nabasa kasi siya. <clears throat> Hindi ko alam kung nabasa yun or pinasukan ng butiki. Tapos biglang pumutok yung isang dalawang kapasitor niya sa loob kaya pina-repair ko muna. Ayan, nandito siya kaya naka-open pa kasi ginawa. Ito meron lang siyang Ito maganda to. Minsan gagawa ko ng video regarding this sa column meter. Maganda ho to. Explain ko in detail. Maganda ho yan. Sa lahat ng mga meter gauge ko, ito yung pinakagusto ko, yung column meter. Ayan. So, ang ginawa ko dito, meron pala tayong 3 kW, 48 volts. At ito may mga protection device siya, mga DC, AC out, AC in, mga ganun, solar panel and battery. Ito yun. Tapos, ito yung battery niya. Ito po is 50 AH, 48 volts na lifepo4 din. By the way, lahat po pala ng ating mga batteries dito is lifepo4 na lithium iron phosphate. Hindi na tayo gumagamit ng mga lead acid kasi super tagal po. Tulad nito. Ito, <clears throat> meron akong baling anim na nito. 50 AH 12 volts, siguro nabili ko to. Hindi ako nagkakamali nung pandemic pa to eh. Or before pandemic, mga 2020 pa ho. Ang tagal na ho, sobrang tagal na. Imagine, magko 5 years na. Yung performance niya at peak pa rin. Hindi ko man nararamdaman na parang humihina siya. <clears throat> Okay, yan po yung first two setup natin is 12 volts, off-grid. Then, yung pangalawa, yung nasira. Mamaya papakita ko dun sa loob, meron tayong ganun na inverter. Is hybrid naman ho to, hybrid. Yung pangalawang setup natin. Yung pinapower lang pala nitong hybrid natin is itong dalawang ref. Ito, itong isang inverter at itong isang local. Ayan. Dito sa, ano, nagtitinda kami <laughs> ng yelo. Bali, libre lang to. Nakakalibre lang kami ng kuryente. Kaya medyo mura ang kilo. Ayan. Puro soft drinks lang ho yan. Yan. Kuminsan, ginagamitan ko rin ng charge ng mga e-bike ko. At dati, ginagamitan ko rin ito. Kaya lang nasira. Nagloko. Meron kasi akong pinabaon na solar ano rito eh, na submersible pump. Pero papaayos ko pa next time. Yan ang first two. Ngayon, panik ko tayo sa pangatlo. <clears throat> Tatlo tayo sa taas. <clears throat> Okay. Ito, yung medyo pinakamalaking setup ko rito is itong, eto na. Dito po, ayan. Ang setup natin dito is pure off-grid ho to. Off-grid. So, ito yung mga components niyan. Meron tayong inverter na 3 kW, 48 volts. Gumamit po ako ng dalawang, mapapansin niyo, meron tayong dalawang ano rito, charge controller. Parehas ho na ano to, na MPPT, 60 amps, 48 volts, magkaiba lang ng design. Mas mura ng konti ito. Pero Mas maganda pa rin ho kasi yung ganito. Mas mahal lang ng konti. Konti lang, mga 1,000 lang difference niyan. Ito nasa 8,000. Ito nasa 7,000 to eh. Pero ang kagandahan ho kasi nito, wala na siyang blower. Yung blower kasi nito laging ang ingay. Every time na iinit ito, dahil wala siyang heatsink sa likod, eh nagtitrigger agad yung blower niya. Kanina bago tayo pumanik, narinig ko siya umaandar yung blower, ngayon tumigil kasi lumamig na. Ito, hindi tulad nito, meron siyang malaking heatsink ho to sa likod. Ay, hindi ko lang mapakita, nasa likod. Basta sa likod ho nito, meron siyang malaking heatsink. Ayan. Parehas na ano, ngayon medyo mababa pa kasi 6.41. Ito, ang ayaw ko lang kasi rito, hindi mo agad nakikita yung mga details niya. Umiikot-ikot pa siya, hintayin mo pa siya para makita yung charging current niya. Ayan, diba? 50.28, ayan, hintayin mo pa. After nyan, doon mo pa lang makikita yung, ayun, 15 amps. Kung mapapansin niya, magkaiba. 15 doon, dito 6. Kasi oh, dalawa yung panel natin doon sa bubong. Yung isa kasi naka-tiklibi, naka-incline kasi yun eh. Yung isa mas harap sa araw, yung isa medyo nakatalikod sa araw. Mamaya, mag-ano yan, ikot ang araw, medyo move ang araw papunta ron. So, mas lalaki na mamaya ito, itong charging current. Abot na ng almost 20 yan. Meron pala tayong dalawang setup ng mga panel dito. Parehas yung ano nito, apat na pirasong 300 watts, apat na pirasong 300 watts. A total of 1,200 each. Dito 1,200 watts, dito 1,200 watts din. Parehas. Ayan. Bali yan, magpaparallel lang po yan. Papunta dito sa ating mga batteries. Yan. Okay, ito naman mga batteries natin, mga solar. <clears throat> Pansinin nyo, meron tayong tatlong pare-parehas. Ito Narada 1, Narada 2, and Narada 3. Ito matagal na ito, sobrang tagal na. Second hand lang ito. Nabili natin kay Sir Falcon Tang dyan sa may, dati sa Tondo yan. Ngayon meron na siya malaking bodega sa may Valenzuela. Okay, itong una is 50 AH ito, 48 volts. Itong pangalawa, ganun din, 50 AH, 48 volts. Ito, itong tatlong to, pare-parehas na 50 AH, 48 volts. At itong pangatlo, medyo malaki, twice ang laki ng mga to. So ito is 100 AH. Pag pinagsama-sama mo po itong tatlo na to is 50 plus 50 plus 50 plus 100 is 250 AH. Ito. Next time magawa tayo ng video dito sa column meter. Napakaganda po nitong column meter na to. Medyo mahal lang. Nasa 1,200 data to. Pero napakaganda po ng function niya. Hindi lang siya voltmeter.
Mababasa pa niya yung incoming and outgoing na current. Ay, yes, current, voltage, wattage, etc. Ang dami ho niyang ano. Tsaka yung estimated time. Kung ilang oras na lang bago maputo yung iyong battery o makonsumo. Basta napakarami yung design nito, pero ito yung pinaka nagustuhan ko. Kasi kapag nagbi-blink siyang ganyan, alam na alam mo nagcha-charge. Kapag naka-steady light, ibig sabihin nun, mas malaki yung usage mo kaysa sa charging. Kapag nagbi-blink, mas malaki ang charging kaysa sa usage. Okay, detalye ko yan next video. Okay, so ito yung pangalawang setup ko. Ngayon, ano po ba napapaandar nito? Actually, ito yung pinakamarami ko napapaandar niya. Itong 1 horsepower ko na aircon <clears throat> sa taas sa second floor, siya yung nagpapaandar niyan. Tapos, actually ito, hindi ko lang sinasabay-sabay, pero ito pwede ko pagsabayin. Pero yung pangatlo, yung isang aircon din, hindi ko na sinasabay except 3 kilowatt lang po yun. Ayaw kong bugbugin masyado yung inverter ko. Ito kaya rin niya, yung ordinary non-inverter na 0.5 horsepower. Tapos meron din tayong isang 1.5 yata yung nasa baba. Oh, alam ko 1.5 na ganito rin, Samsung din. Ito napakatipid ho nito. Sa maniwala at kahit hindi, mas matipid pa yan kaysa sa mga 0.5 na ganito. Explain ko yan sa mga susunod na videos kung bakit mas matipid ang mga ito. Ay sorry, ang mga split type na inverter kaysa dito sa mga non-inverter type. Ayan. At saka, ito, baba ho tayo. Papakita ko yung mga pinapaandar ko niyan. Yan ang pinakamas sa setup. Yan ang pinakamalakas sa setup, yung snap, napakalakas po. At sa baba, <clears throat> ito, alas hindi ko na pinapatay ito. Mapapansin nyo, napansin ko lang mga ka-solar, kapag nakaset lang ng 27, 28 or 27, although hindi siya ganun super lamig, super tipid ho yan. Kung mamonitor nyo sa voltmeter, sa wattmeter, meron kasi akong dun sa column meter, nakikita ko yung usage nito. Nasa 300 to 350 lang ang range ng kinakain ng kuryente. Imagine niyo naman ka-solar, 300 to 350 watts. Tapos ganito nakalamig, oh. As in, sa akin, okay na okay na. Normal na yung temperature. Actually, so, malamig na yung temperature sa ganitong temperatura. Kaya alas, hindi ko na nga ako pinapatay ito eh, kasi nga, na-offset lalo na ngayon, super init. Halos 24/7 nang umaandar tong aircon na to. Yan, isa rin ang pinapaandar niyan mga kasolar. Ano pa? Ito, hindi na kami nagsisiling ngayon mga kasolar. Gumagamit na lang kami ng Ayan, ito yung pinaka ano. Ito nasa 1,000, ayun, reach niya, oh. 1411, ayan. Pero usually, kapag sinindihan namin to, lagi nakaset 100 dyan. Ayan, naka-solar din yan mga solar. Itong dalawang outlet na to, naka sa solar. Tapos, itong outlet na to, iba na to. Okay, so punta na tayo sa pangatlo. Pangatlong setup natin. <clears throat> Okay, off-grid din. Okay, dito mga ka-solar. Okay, ito. Ito pala. Ganito pala yung nasira ko mga ka-solar, yung pinasukan yata ng butike or nabasa. Ganyan, ganyan na ganyan yung nasira ko. Pinagawa ko yan kay Sir Falcon Ta, kung saan ko nabili. Ayun. So, wala tayong masyadong worries kapag meron tayo niyan, may warranty naman yan kay Sir Falcon, kaya okay na okay. Yun, matagal na yun, kaya nagbayad ako ng konti dun sa ano, mahigit siguro 3 years na rin yun. Ito medyo bago-bago pa, mga 6 months pa lang to. Okay, so ito yung pangatlong setup natin. Hybrid pala to mga solar. Hybrid setup. Ibig sabihin ng hybrid, yung charge controller and inverter naka-integrate na. Nandiyan na yung charge controller, nandiyan na rin yung inverter. Pinagsama. Hindi tulad ng off-grid, magkaiwalay yung charge at yung mga inverter. Okay, so ito yung pangatlong setup natin. May mga batteries tayo na naka-parallel. 12 volts lang pala, ay 48 volts na pala to. Dati kasi 12 volts to, pinalitan ko tong inverter, ginawa ko 48. So, kung mapapansin nyo, meron tayong katulad nung kanina, yung pinakaunang battery setup natin, 12 volts, pero ito, 1, 2, 3, 4, 50 AH, 12 volts, nakaseries po yan ng apat, so naging 48 volts yan. Ayan, pwede po yan. Pero meron mga batteries na iba, yung X-Power ni Sir Falcon, pwede yung series. Yung 50, nasubukan ko na, umaandar naman, medyo matagal na setup ito, okay na okay naman. Yung iba, wag mong gagawin kapag hindi supported yung 4 series. Ibig sabihin, hindi yung pwedeng gawin 48 volts kung hindi supported ng BMS nila sa loob. Ito supported, nakita ko, okay na okay. So 1, 2, 3, 4 times 12 is 48 volts. Na ito po yung pinapaandar niyan. Ito wala nang column meter dito kasi maliit lang ang setup nito eh. Yan, nilagyan ko na lang siya ng voltmeter tsaka ng wattmeter. Yeah. Yan, kasalukuyan siyang gumagamit ng 207 watts, 1.51 amps. Yan, pero mas maganda pa rin yung column meter <laughs> kaysa sa mga to. Mas gusto ko talaga yung column meter. Ito, dati nilagyan ako ng capacitor. Nilagyan ko yung dati 12 volt system yan para hindi masyado maano yung surge na ginagamit. Nilagyan ko dito. Pero dahil nag 48 volts na ako, hindi ko na ginagamit ngayon to. Yan. Ang pinapower lang po niyan is itong mga washing machine. Itong dalawa ko na washing machine. Tapos, ano pa ba? Minsan, ayun, pag nagra-rice cooker ako, dito ko siya sinasaksak.
Ah, ito pa pala, yung pinapower na nakalimutan ko. Yung isang ref, dalawang washing machine. Tapos ngayon ito, may nakasaksak. Ito po yung aking, ayan, nasa labas. Kaya charge ko yung e-bike. Dito na rin. Ayan, sabay-sabay po yan. <clears throat> Dati kasi yung, ano ko, yung sinacharge, eh, nasira yung inverter. Kaya dito muna, habang sira. Ayun yung first, ilan na ba yun? 1, 2, 3, 4. Ito na yung pang-apat. So, ang pang-lima at anim, ito na po. Ito na yung last two setup natin. Ito na yung pinakasimple sa lahat na setup. Although, po nila dito is grid tie system. Ang grid tie, ito yung sa mga videos ko, kung papansin niyo, meron ako explanation sa mga. So, bali, itong mga inverter na to, hindi gumagamit po ng batteries. Hindi sila nakakonect sa batteries. Instead, yung napoproduce nilang panel is kino-convert nila into electricity na dinediretso sa grid. Kaya tinawag kong grid tied. Naka-tie sila sa grid natin, sa power line. So, ayan po. Dalawa po yan. Isang 1 kilowatt at isang 2 kilowatt. Ito, pansinin niyo, lumang model na to, si binili ko to second hand eh. Ayan. Pansinin niyo, halos magkalaki lang ng konti, mahaba lang ng konti to. Pero mas makapal ho to. Pansinin niyo, malaki yung heatsink. Ito maliit ang heatsink, pero 2 kilowatt. Pero ito mas, parang napansin ko, mas gusto ko itong mga luma. Mini to. Ito yung tinatawag nilang mini. Solis Mini. Ito yung mga 4G series. Ito mga medyo bago-bago na eh. Pero 1 kilowatt lang ho to. Yan, may mga harvest sila. Ito, medyo maaga pa kasi 500 pa lang to. Ito nasa, ito 1,000. Kung pansinin niyo, alas twice oh. 500, ito 1,000. Kasi yung solar nito is meron siyang dalawang 550 watts na naka-install, naka-series. Ito naman, apat na 550 watts na naka-series. Medyo maaga pa, kaya hindi pa mainit yung no, alas, ano pa lang oras? 9, ayan, na 9 pa lang. Yan. <clears throat> Ito, naka-grid tie lang ho yan. Ito, halos hindi ko nagagamit. Kaya yung kuryente ko ho, medyo sobra-sobra. Sobra na. Ibig sabihin, nagna-negative na kami. Kasi ito, hindi ko masyado nagagamit ito dahil puro off-grid ang ginagamit ko. Tulad itong aircon. Itong aircon na to, hindi ko na pinapatay. Ang nagpa-power lang yan is yung nasa taas. Eh, itong mga electricity ko, itong aking ano to, ref, yung mga washing, yung lahat ng yung pagluluto, yung mga ito, yung lahat ng mga yung induction at rice cooker at yung mga ref sa labas, lahat po yan parang pinapower na ng mga hybrid and off-grid ko. And ang bali Ang nakukuha na lang ng power ng mga to is, ito kasi hindi ko sinolar ang mga to eh, para pang emergency na rin, just in case magka-trouble. Yung mga ilaw sa bahay na, pera yun, yung mga nandun, kasi nakalink yan dun sa off-grid ko, ay dun sa hybrid sa labas. Itong nandito sa loob, ayan, hindi sila naka-solar. Yan. Pero, isusupply naman ni grid tie yan. Kaya ma-offset lang. Kaya lagi tayong negative every month. Yan yung, bali, yan yung anim na setup natin sa bahay mga solar. Medyo maano lang, ang tawag dito, medyo marami lang hiwa-hiwalay, pero fully functional po yan. Meron na kasi ibang mga solar na ngayon, isa lang, halimbawa 5 kW, 6 kW, kaya ng lahat ng yan. Eh, so, since meron na ako nito, dati pa kasi matagal na mga to, sayang naman kung bibili ako ng bago, tapos hindi ko na gagamitin ito. Ito lang iwasan niya mga kasolar tulad dito. Dito tayo nagkakaproblema minsan, mga butiki na pumapasok sa ating inverter. Sana wag naman <laughs> mangyari sa inyo yan. Okay, so yun lang po sa today's video. Next time, magpo-post ulit ako ng mga videos natin regarding sa ating mga solar. Okay, so salamat sa pagtangkilik sa aking video mga kasolar. At sana huwag kayong magsawa. Paki-like na rin kung okay. Next time, magpo-post ulit tayo ng mga videos. Tutorial, more on tutorial. Sige, mag-ano tayo ng mga tutorial ulit from beginner naman ulit. Balik tayo kasi marami akong nakikita sa mga comments natin na marami pang hindi masyadong naintindihan yung ibang concept. Siguro kulang pa yung explanation natin. Detalye natin next time. Okay, so yun lang mga solar. Sana may natutunan ng konti at may na-share akong konting kaalaman dito sa solar. Okay, so nakita nyo na po ang aking munting setup dito sa bahay mga ka-solar. At salamat at kahit paano eh nakakatipid na ako sa kuryente. Actually, wala na tayong binabayaran kuryente. Matagal-tagal na rin. Lalo na ngayon, sobra-sobrang init ng araw. Sulit na sulit. <laughs> Kaya itong aircon ko to, hindi ko na pinapatay. So nakaset lang siya ng 27, nasa 300 watts lang kinakain niya kahit 24/7 na siya nakasindi. Hindi na namin pinapatay yan dahil okay naman, malakas naman ang harvest ng mga solar natin ngayon. So hanggang sa muli mga ka-solar, until next time, salamat sa panonood. Bye-bye!